Oh. Kalula. Ah, yeah! Laspag na, laspag na. Oh, na, lulubugan na kami ng araw. Buhay siklista. Gumising ng maaga, uuwi ng gabi. Sheesh!
two thirty-six A M.
Yan, sama kami Kuya Ped. Kabading na. Time check, three thirty-five. Time check, three thirty-five A M. Dito kami sa Kabading. Sa Kabading! Lusong na tayo papuntang Boso-Boso. Boso-Boso Highlands. Shower out! Shower out!
Tanggal yung kadena eh.
Saan?
May dala ka ba charger?
Meron.
Dala ko lang, well. Ang kamamadali. Pati, pati, pati tapalo doon, nakalimutan ko.
Excited ka masyado eh. Ako Miyerkules pa lang nung ano, nung Chinese New Year.
Ah. Ah.
Nagkakarga na ako ng battery. Ready ko na lahat ng battery. Ilaw, kinargahan ko na. Kaya kagabi, kagahapon, pang-aga umuwi.
Ano to? Ah, sugar.
Alas, alas tres bahay na ako.
Oh.
Ito, liwanag lang ng bike yung nakikita. Kaya tabi, sa likod meron. Likod namin, pitch dark. Wala makita talaga. Time check. Time check four forty-five. Dito na kami sa papuntang Palo Alto. Big C na. Time check. five twenty-three. Big C. Susunod na kami pamanukan.
Sierra Madre Hotel na. Yan. Time check, six oh seven. Mas maaga ng two minutes, one minute. Nung nakaraan linggo. Oh, goods pa rin yun. Ibig sabihin, mas much better ng kahit konti lang, nag-improve ka. Kakain kami doon sa may sampalok. Hanap kami makakapag. Hanap kami na mapag-aalmusalan doon. From Dusk Till Dawn. Yun yung Salma Hayek. Salma Hayek. Ha? From Dusk Till Dawn si Salma Hayek.
Ano yan? Pelikula na yan?
Oo, oh, si Banderas.
Oo, ganda na.
<laughs> Hopya. Ayun oh. Ang talap ng ano namin ni Kuya Ped. Chicha namin. Dito kami sa Topstown. Topstown to eh, no? Hindi, T. Hermanos pala to. Order kami ng ano, long silog. Hindi naman silog to eh. Long sik, log, long si, long kalog to eh. Time check, six thirty ng umaga. Kain kami mga hanggang alas siyete kami, tapos papadya kami na papunta na ng ano, ng tawag to, kilometer ninety. Ang dami mga nag-ano ngayon dito. Walking, jogging, ayan oh.
Tanaw na si Mama Mary. May dinosaur pa dito sa liliguan natin.
Ah, ito yung Red King.
Yes, Mama Mary yun. Mama Mary, pray for us.
So, kasalukuyan naming binabagtas kahabaan ng Tanay Santa Maria border. Pag makikita mo sa mga kilometer mark, one kilometer from sa ano, one kilometer to Santa Maria. Pero para madadaplisan mo na yung Santa Maria eh. After ng Tanay uli eh. Mula doon sa kinain namin sa may, mula sa kinainan namin sa Sampaloc, thirty kilometers hanggang sa may ah, kilometer ninety. Mahabang ahon to na banayad pero nakakalaspag tong part na to eh. Kaya titipirin ko lang talaga dito. Target namin, hopefully, alas dose kami makarating sa Infanta Town proper. Pero si Lord na bahala kung anong aabot namin. Okay.
<laughs>
Diretso?
Ha?
Diretso?
Huh? Last two kilometers. Coconut. Yung nilalabasan ng mga motor na yun. Ayun o. Yung kanto na yan. Yan yung papunta sa seven Up Hills. Barangay San Santa Maria, Laguna. Last two kilometers. Para sa kilometer nineteen na kami. Thank you Lord. Time check. eight forty-two. Kahit pa paano. Nakaya naman. Short lang kami ng original eight, eight o'clock. Pero sabi ko eight thirty na lang. At least twelve minutes lang yung difference. Jariel's Peak na. Time check. eight fifty-eight A M Pagod na. Pahinga muna kami dito, Kuya Pete. fifteen minutes. Sa amin may kapihan na malapit.
Tunog ah.
Ano masasabi mo sa pansit patong-patong?
Oh, crunchy oh. Ang crunchy, ang sarap. Ang sarap pumatong ah.
<laughs> Teka lang, ulitin natin ang labo. Take two. Bossing, anong masasabi mo sa pansit patong-patong?
Crunchy oh. Ang sarap. After nito, ang sarap, ang sarap pumatong.
Papatungan pa natin yung ahon dyan mamaya. <laughs>
Patuloy natin yung saddle.
Oo, patungan natin yung saddle natin. Ito, kumain muna kami dito sa, ano, second time na namin dito eh, sa Jams.
Sisira to.
Sa Jams Pansit Batil Patong. Nung unang time namin dito, eh, no, Jariel's Peak lang kami, tas balikan na.
Bulalo. Yung bulalo tuyo.
Oo. Pero ang dami nun eh.
Mm.
Diba? Tapos ano, bumili ako ng liempo, diba?
Tiba-tiba yung aso.
Ang dami.
Uh, tiba-tiba yung aso ayo.
Pati aso. <laughs> Last pag na, di na namin makain eh. Et, eto masarap to. Nagkape lang kami, tas sinamahan namin ng pansit batil patong. Time check, nine fourteen. forty kilometers to go para sa Infanta Town proper.
Ayon sa kumot, sana di kami naloloko ng kumot. Konti na lang yung ano, nasa peak na kami ng konti. Konti na lang peak na kami ng ahon. Nasaan si kumot? Pakita natin si kumot. Baka sabihin sis.
Kukumot-kumot.
Pakita natin si kumot.
May malalikid na agila eh. Binabantayan ko. Baka biglang nasa balikatan natin eh.
O di maganda, may alaga tayo. Ayan no.
Kukumot-kumot.
Ayan. Ayan ang aming kumot.
Ayan o. Ayan na ako. According sa kumot ni Boss Nante, ayan o.
Ano? Ano?
Lulusong na kami.
Hindi, konti pa. Malayo-layo pa to.
Konti na pa.
Ito, teka lang. Mula dito. Ayan.
Parang yan ang pinakamataas yung parte na yan ah.
Ayan, ayan, oo nga. Ayan na, ayan na.
<laughs>
fourteen point six. Eh, nasa ano tayo? Isang kilometro pa.
Ito to ah.
O, isang kilometro pa.
Baga sana, uh, paano lang pala yan.
Oh, may kunat pa eh, no? May kunat chipaw.
Oo.
May pula pa yun.
Oh, ganun.
Oo.
Ayan pala ang ibig sabihin ng pula.
Mm-mm.
Asan na yung, asan na yung agila?
Regla.
No.
Papulang regla. Pahinga lang kami ng konti. Kanina pa kami naikutan ng agila eh. Quick, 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 quick. Kanina pa, basta, basta, ano, habang umaahon tayo.
Oh.
Panay sipol niya. Ay, nasa nature talaga kami.
Sa sabi niya, stra- stranger to mga to ah.
We are, we are one with nature. Ayan. Ganda ng kapaligiran.
Oh! Sarap ng hangin oh.
Kaya nga eh.
Tapos pawis.
Tapos may pikasin ka.
<laughs> Ang lamig putak eh.
Tapos may pikasin ka, no? Hmm.
Hindi naman masama matuyo, no?
Hindi.
Pipidal pa eh. Pipidal pa rin eh.
Makulong. Sa wakas. Lusong na. Lusong na. Lusong na.
Oh, lakas ng ano no, no. Parang to.
Kalula. Mas malalim dyan.
Ang ganun mo. Oh, ano, puro pine tree, oh.
Ah, yeah!
Sarap ng ganito, oh. Woo!
Ganda. Ganda.
Sakto na pala, pumost na pala yung bike natin eh.
Hmm? Oo nga, no?
Nag-post na yung bike natin.
Oo, sinadya ah.
Check brake, slow gear. Slow down, accident prone area. Ito, dito na kami sa Mabuhay Infanta. Sabi nga ni Kuya Ped, di na kami makikinood lang. Kasi nakapunta na kami. Sabi nga niya, kami na daw panonoodin.
Yun, oh.
<laughs> Ang haba ng ahon. Putang ina, thirty kilometers, no?
Ito?
Ay, yung lusong pala. thirty kilometers sa lusong.
Oo, thirty. thirty nakaka... Iba ang thirty dito.
Nakakabagot.
Yung thirty sa Manila, may silang eh. Ito ang haba.
Bagot na bagot ako.
Ha?
Bagot na bagot ako.
Kahit nga ako eh. Eh, parang ano siya, na alam mo yung sa Bongabon, daming likong gano'n.
Oo, oh, naalala ko ng Bongabon eh.
Yun. Oo, sa takina, parang pare-pares yung liko.
Parang baler.
Oo, yun nga. Grabe yung lusong namin kanina doon. Yung thirty, napakatagal. Parang hindi, parang nanibago ko sa thirty dito.
Time check, eleven forty-seven.
Yung yung thirty sa, sa Manila, parang mabilis na sa amin.
Kakana na kami dito. Papunta kami ng Papamina. Pag ito daw diniretso mo, General Nakar daw to, itong diretso.
Tagal na thirty kilometers.
Ito, Claro M. Claro M. Recto Memorial Hospital.
Klaro.
Ito kayo na, no?
Klaro M. Mexico.
Ito kayo na, no?
Ayan, oh.
Kasalukuyan naghahanap ng kakainan.
Sabi nga rin ng lalaki niya, malapit na ito.
Sabi rin niya?
Oo. Iba nga dito kasi malalayo yung agwat eh.
Oo.
Saka na malapit na yun.
Pag sa probinsya, pag sinabing malapit, malayo yun.
Pala ng Quezon, di ba yung Tagkawayan, ang haba?
Hmm.
Ito na yung boundary. Saan yung kainan? Yun! Ano kaya ito? Ulam. Ayun o, Municipality of Infanta. Ito na! Real Town proper. Hapon.
Sir, sir.
Hapon na.
Ingat, sir. Taga saan ka, sir? Ah, kami ano, Santa Cruz.
Manila.
Hindi, ano, Laguna.
Ah, Laguna.
Di dito daan niyo sa ano.
Matman din kayo, sir? Ha? Matman? Loop lang. Infanta Loop. Ingat. Pasalubong center. Ha, nakikita na ako slow down. Sabi niya, lusong na yan. Whew.
Salamat. May parang kubo sa tuktok ko. Kaya eh. Nasa five kilometers na lang. Hanggang doon sa tuktok ng ahon na pinakamataas nitong part ng pinapadyakan namin. After daw noon, lusong na. Buti na lang itong part na to, medyo rolling hills. Nakakabuelo kahit konti. Gaya niyan, lusong ulit. Thank you, Lord. Yun na. University of the Philippines Land Grant, one kilometer away. Sabi ng mga natatanungan ko, paglagpas daw ng U P, lusong na. Sana nga. Ito, lusong na. Kas, all the way to Famy. Sana sabi, tama sabi ng mga lokal na nakausap namin. Dito tayo sa baba ng Famy. Natatanaw ko na yung junction. Haba din ang lusong na yun. Grabe. Thank you, Kuya Pe, dito sa seven eleven. Wala na yung Red Horse dito.
On the way to Mabitac. Time check. Alas singko. Alas singko na. Pahinga kami ng mga isang oras ni Kuya Pet sa ano, seven eleven kasi nag-charge siya. Ganun din, para pahinga na rin. Ano, laspag na. Laspag na, laspag na. Oh, na, lulubugan na kami ng araw. Buhay siklista. Gumising ng maaga, uuwi ng gabi. Sheesh!
Parating kami sa taas ng ano. Nang may araw pa. Nang maliwanag pa.
Maliwanag lang. Video okay. Woo! Bukas, parating ako ng Mabitac ng six. Mabitac marker. So, on the way na ako sa Lusong Mapililla. Kuya Ped, mukhang di namin to. Dire-diretso na. Yan na rin gagawin ko, dire-diretso na rin. Kain muna kami ng Jollibee. Victory party para sa Batman Loop.
Jollibee good.
Victory, victory party para sa Batman Loop.
Party. Lopin.
Ito na yung huling pagsubok. Teresa Zigzag. After nito, ay, lusong na. Sana walang traffic sa Ortigas. Time check. Time check.
Okay, ito na, paakyat na kami ng Rizal. Ayun ang Antipolo, ayun, welcome Antipolo.
eight forty-seven. Oh, Shopwise. Antipolo. Oh, touchdown. Ortigas Tikling. Time check. nine thirty-two. Konti na lang. Lapit na matapos. Nakaka two hundred twenty-six kilometers na tayo. fourteen to eh. Mula dito hanggang bahay, fourteen. So, ayun. two forty. Mukhang sakto yung sukat ko, two forty. Thank you, Lord. Lapit na matapos. Sana walang traffic dito sa papuntang junction para dire-diretso lang. Whew.
Konti na lang, tapos na yung Batman loop ko. Nasa mga eight kilometers na lang bahay na ako. Ngayon nasa Jenny's Tulay na ako. Palusong na. Let's go!